Hindi kompleto ang Christmas party kung wala ang lechon. Pero ngayon pa lang, marami na raw ang order niyan sa lechon capital ng bansa sa La Loma, Q C. Eh, magkano na ba ang bentahan niyan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Damang-dama na natin ang pagsapit ng Pasko dahil sa mga nakapaligid na makukulay na ilaw at dekorasyon. Pero hindi lang yan, dahil ano ba naman ang Noche Buena kung walang lechon?
Kaliwa't kanan ang hilera ng lechon dito sa tinaguriang Lechon Capital of the Philippines, ang La Loma sa Quezon City. Dito yan tinitimplahan, pinapalamanan, at niluluto ng ilang oras hanggang maging crispy ang favorite ng lahat na balat. Ayon sa manglelechon na si Mang Ramon at Neddy Boy, inaasahang dadami pa ang order sa kanila habang papalapit ang Pasko.
Every Friday and Saturday of every week ng December, diyan nila ginagawa ang Christmas party, di ba? So it means, pagdating yung Friday and Saturday niya, nagiging triple ang sales na dadagdagan ng ganun.
Wala, kung bibilangin naman namin ma'am, mahigit na isang daan. Araw lang po ng twenty-four or Pasko, five hundred plus uh, thirty-one, seven hundred, mahigit isang libo po.
Sa kasalukuyan, ang isang kilo ng lechon ay nasa one thousand five hundred pesos. Ang cochinillo naman ay nasa six five. Ang isang kilo ng lechon belly ay may presyong nine hundred pesos. Sa small size na lechon naman, papatak na ng seven thousand pesos. Nasa eight five naman ang medium lechon, habang ten thousand five hundred pesos ang large size lechon. At twelve thousand hanggang twenty thousand pesos ang extra large lechon depende sa laki. Maaari pa raw tumaas ng nasa limang daan o higit pa ang presyuhan ng lechon habang papalapit na ang araw ng Pasko. Pero huwag kayong mag-alala dahil pwede rin bumili ng one-fourth o kalahating kilo at pwede rin makakuha ng discounts.
Yung iba naman talaga pag gusto nila yung gustong maglechon, talagang pinipilit nilang makakuha ng ganun. Pero kami minsan, pagka alam namin ang buyer wala talaga, nagbibigay, binibigyan din namin ng discount.
May kamahalan man ngayong holiday season, worth it naman ang gasto sa lechon dahil ang kapalit naman nito ay saya at marami pang biyaya. Tulad ni Grace Capital na umorder ng dalawang malalaking lechon para sa company celebration.
Oo nga eh, doon yung, nandun yung kaligayahan, kahit maraming ibang ulam, hinahanap pa rin si lechon.
Kahit tumataas ang kolesterol.
Yes. Ano naman eh, cheat day.
Parte na ng tradisyong Pilipino ang paghain at pagsalo-salo sa lechon kasabay ang iba't iba pang putahe. Kaya naman talagang pinag-iipunan at inaabangan ito. Pero ang tunay na kukumpleto sa selebrasyon ng Pasko, ang makasama at makapiling natin ang ating mga mahal sa buhay.
Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.